Nagdiwang sina Mikael Daez at Megan Young ng isang espesyal na yugto sa kanilang journey ng pagbubuntis sa pamamagitan ng kanilang unang at huling babymoon sa The Farm at San Benito. Sa isang post ni Mikael, ibinahagi niya ang kanilang masayang oras na ginugol sa pagpapahinga at pagre-relax sa mga pool ng resort. Sa isang litrato, makikita si Megan na ipinagmamalaki ang kanyang baby bump habang magkasama silang nag-e-enjoy sa paligid ng pool. Sinabi ni Mikael sa caption, "First and last baby moon of this pregnancy is in the books. Had a wonderful time relaxing in the many pools of at the Farm at San Benito. Let's go third try." Sa isa pang video na ibinahagi ni Mikael, biro niyang sinabi, "Looks like we're having a water baby," habang ang on-screen caption naman ay nagsasabing, "Swimming ang bagong craving ni wifey." Tila nga, masaya si Megan na nasa tubig, na isa sa mga bagong cravings niya sa kanyang pagbubuntis. Ang baby moon na ito ay naging isang magandang pagkakataon para sa mag-asawa na mag-relax, mag-reflect, at mag-bonding bago nila harapin ang huling bahagi ng kanilang journey patungo sa pagiging magulang.